Tuwing may kalamidad, karaniwan na ang makakita ng mga politiko at elected officials na personal na nangangasiwa ng mga operasyon ng pagsagip at pagtulong. Siyempre, wala namang masama rito. At sigurado akong labis ang pasasalamat ng mga natutulungan nila sa kanilang ayuda. Bigyang diin natin na ang pagbibigay ng tulong ay hindi masama at nararapat bigyan ng pagbubunyi. Ngunit, may mas malalim na aspeto ng pagtutulong na dapat suriin sa ganitong mga sitwasyon. Di maaring face value lang. Higit na mahalaga ay kung ano ang tunay na ugat at intensyon ng pagtulong ng isang tinaguriang public servant. Sa madaling salita, tumutulong ka ba dahil may tunay kang hangarin na sumaklolo sa mga nangangailangan o tumutulong ka dahil nagpapaganda ito sa imahe mo bilang isang politiko? Mas mahalaga ba sa iyo ang tumalima sa kapwa o tumaas ang virality mo sa social media? Siguro madadala sa isang simpleng pagsusuri ng puso yan. Bilang isang politiko, papasok ka ba sa baha hanggang bewang, maglilinis ng basura mula sa drainage at kanal, o haharapin ang matinding hampas ng bagyo kung walang magko-cover o kukuha ng litrato ng ginagawa mo to? Kung walang magdodokumento sa SOCMED o balita? Tiyak na tiyak naman ako na ang sagot ng bawat politiko sa buong bansa sa tanong na yan ay isang masigabong oo. Ngunit sa pinakamalalim at pinakatapat na bahagi ng kanilang puso, ang boses ng kanilang budhi at konsyensya, totoo nga kaya? Para sa ating mga simpleng mamamayan, dito pumapasok ang consistency. Base sa ating obserbasyon at karanasan, itong si Pedro Politiko ba ay nagpapakita lamang tuwing may krisis? Sa malalaki at media-covered crisis lang ba biglang sumusulpot si Juan Kandidato? O lagi ba siyang handang tumulong, maging maliit o malaki ang kalamidad? Ang mga larawan at video ba na kumakalat ay puro pabida hero shots na talagang posing o mukha bang natural at candid action shots? Ang katunayan kasi, madalas ay malabo ang linya sa pagitan ng pagiging help pal at ang pagiging e-pal. Pero bilang Pilipino na may matalas na intuisyon, obvious naman kung sino ang tumatawid sa linyang ito. Sa panahon ngayon, lalo na kapag may kalamidad, ang kinakailangan natin ay mga pinunong A plus na ang intensyon ay to help the public at hindi to help the publicity.